Agad na napansin ng KimPau fans ang likod sa video greeting nina Kim at Paulo Avelino sa mga taga-Agusan. Sa nauna kasing Instagram story ni Kim ay makikita ang isang kurtina na may pagkakahawig sa video greet ng KimPau. Kaya duda ng ilan ay baka nagsama sa isang kwarto ang dalawa. Gayunpaman marami din ang nagsasabi na pare-pareho ang kurtina sa hotel na pinag-istayan ng dalawa. Sa kabilang banda, excited na ang KimPau fans sa Agusan sa panibagong kilig na ihahatid ng dalawa. Narito at panoorin natin ang pagdating ng dalawa.
Hi, hello lang po sa mga Agusanos. Kita-kits sa Agusan.
Hi, Kim.
Dito lang sa gilid. Okay lang po. Dito sa gilid. Isang video lang po ito sa Agusan. Ay, dalawa po.
Ay.
Yung dalawang van dyan. Dito lang po.
So finally here in Agusan, and dito sa room ko, merong picture ko. Opo, ako po ang matutulog dito. See you later, Agusan, for our performance tonight. Wow, ang ganda sa Agusan, Ate Yani.
Yay! There's something energy today.
Yeah, oo nga, nawawala po yung maleta niya. Kung nakita niyo po yung maleta niya, please. Anong kulay?
Pink.
<laughs>